Okay, Daddy.
Masayang bakasyon nina Ellen Adarna at Derek Ramsay kasama ang kanilang pamilya sa Coron, Elias at Baby Liana, todo enjoy sa tubig. Nagbahagi si Ellen Adarna ng isang nakakaaliw at nakaka-inspire na video mula sa kanilang bakasyon sa napakagandang isla ng Coron, Palawan. Kasama niya ang kanyang asawa na si Derek Ramsay at ang kanilang mga anak at kapamilya sa isang makabuluhang family getaway. Sa video, makikita si Baby Liana Ramsay na abot langit ang ngiti habang masayang naglalaro sa tubig kasama ang kanyang lola. Hindi rin nagpahuli si Elias, anak ni Ellen sa dating partner na si John Lloyd Cruz, na mapapansing hawak-hawak at inaalagaan ang kanyang nakababatang kapatid na si Baby Liana. Napakasarap panoorin ang pagiging protective at maalaga ni Elias, isang patunay ng malapit na ugnayan ng magkapatid sa kabila ng blended family setup. Ang buong video ay punong-puno ng masasayang sandali, mula sa mga bonding moments sa dagat, hanggang sa tawanan at kulitan kasama ang buong pamilya. Isa itong magandang paalala kung gaano kahalaga ang oras na inilalaan sa mga mahal sa buhay.
Meron na po. Maya-maya na yun.
Ah, Palawan talaga, no? Niknik.
Ka-cute sila nagngano eh.
They also have. <laughs>
Cute ni.
Tam, si Elias, tam. Give up na siya.
My babies! Ba! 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 Mina, mina.
Eh, what the? You want one also? I'll get you one. Okay, Daddy.
I love you. I love you.
Natilawan. Natilawan awan.
Like a roller coaster.
Full of Alexander.
Wow, naurot niya si Boy.
Jason.